O, so yun guys, oh, kakain tayo ng hapunan guys. Kanina pa ako nag-umpisa eh. Mm. Kanina pa ako nagkasagasa. Mm. Ang sarap-sarap ng kain ko guys. Mm. Gulay. Kasi may bunga na yung ano, punong kahoy ba? Mm, tawag sa amin dito, kamansi. Mm, ano ba? Mm, kinang may liso. Mm, may balat. Mm, kailangan mong balatan guys. Kaya, pag hindi mo na binalatan, eh, mabulunan ka talaga. Mm. Yung, ano, mga balat niya, pwede man kainin. Mm. Matigas lang sana. Mm. Yun. Mm, kain ka guys. Mm. <clears throat> Ito ang tinatawag na buto guys. Mm. Yung buto, pag balatan mo, parang mani. Ah. Pwede ito maka, pwede naman ito makainin. Huwag lang yung ano, balat. Eh, matigas man. Mahirapan eh. Magbalat-balat man eh. Mm. Tingnan mo maigi guys. Mm. Mm. Sino nakatingin ng ano sa probinsya ng Kamansi? Mm, Kamansi ba yung ano, puno? Mm, mamunga. Mm. Mag-comment lang kayo dyan guys. Mm. Ito ang pagkain ko dati. Mm. Yung mga maliit pa kami ba? Magkuha si mama ng kamansi, tapos mag ano, maglagyan na ng gata. Wala man kong hilig na gata guys. Kasi magkulo-kulo man ang tiyan ko ay ng may gata-gata. Ah, ito lang, pure na pure ba? Lagyan ng malunggay. Lagyan ng ano, pakpak ng isda. Meron pa pakpak ng isda. Ayan yung isda guys, oh. Pakpak ng isda kasi lumipad man, pakpak naman nahuli ko sa isda. Eh, sinahog ko dito. Mm, sarap-sarap man yan. Yung kameraman ko guys, umuubo na. Nabulunan yata sa ano, pakpak ng isda. Yung guys, no, na, kakain kayo ba? Mm, sarap-sarap man ba? Mm. Tapos ito pa, pakpak ng isda. Mm. May kunting malunggay guys. May pakpak man. Mm. Sarap ng hapunan ko guys. Magkain kayo. Abayan nyo ko. Baka may ano.
Yun na, Brad.
Mm. Baka may pumasok sa, mm, ano ba? Sa kanyang ilong. Okay. Yun guys, hanggang dito lang itong video na to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Ni Boss Bansky Vlog, yung cameraman ko, at sa Suson T V at sa Suson T V page. I love you all. Sana walang may skip ng uh, thank you.